Up. Ito na guys. Tingnan nyo guys, oh. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Nandito ako guys, magpapandar ako ng sasakyan guys. E A sixty-four W. Kasi guys, matagal na tong hindi umaandar. Kasi ang sira nito dati, yung turbo guys. Dito guys, binaklas na namin guys. Kasi maraming mga kinutkutan sa R eighty guys. Ito guys, binaklas na namin guys kasi wala yung linya niya sa fuel pump guys. Ito guys, dinaan na ito guys. At saka yung relay guys, check na namin guys. Tsaka yung tsaka yung fuse dito guys. Tingnan natin guys. Walang kuan guys. Nung nakaraang araw guys, binaklas na namin yung mga wiring niya, niya guys.
Ginagawa mo.
Share ko lang ito guys. Ito guys. Kasi yung nakaraang araw guys, hindi namin yun nakita guys. Ito guys, hindi namin yan nakita. Ito lang nakita namin. Ito guys, yung nakita namin guys, ito. Ay, tsaka ito guys, F A. Ito lang nakita namin. Kasi meron pala guys dito guys. Dito naman yeah, try namin pagpaandar guys. Hindi na umaandar kasi yun guys.
Palitan muna natin ito guys. Try natin guys. Okay guys. Up. Ito na guys. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Pinadala dito guys kasi wala silang nahanap nga turbo guys. Ya, it, i-try natin yung andarin guys kahit walang tambutso guys. Ito guys, try natin paandarin guys kahit walang turbo, wala ang turbo niya guys. Lambot guys. Yun guys.